Anong binebenta mo?
Turon, kuya.
Ha?
Turon.
Turon? Anong pangalan mo?
Charles Dave, kuya.
Ha?
Charles Dave.
Charles Dave. Oh guys, ah si Charles Dave ay isang estudyante. Estudyante ka? Ng Magsaysay Elementary School.
Magsaysay, sir.
Okay, ah napakabait na bata to, tinut. Ang gumawa daw, patingin niya. Ibigay mo dito. Oh, ah buksan mo. Is ito ay anong tinitinda mo? Bana ay banana <laughs> tuloy ano?
Turon, kuya.
Turon, yan, turon. Ang gumawa ay, ayan oh guys, turon. Ang gumawa ay si mama mo. Okay, ah so kahanga-hanga po guys ang mga ganitong mga mga bata ano na tinutulungan yung mga magulang. So yan, ah magkano lahat yan?
Hmm, hindi ko pa po alam.
Oh, bilangin mo na. Kung seven, seven. Sige, bilangin mo. seven. Bilangin natin guys. Yan. Wag dyan, marumi. Dito ka na. Dito na. Ganito. <laughs> Ganito. Ah, bibilangin mo. Kukunin ko to lahat, bibilangin mo. Ngayon, ang gagawin natin, bilangin mo ha. Sige, magsupot ka. Bilangin mo, tapos pamigay natin libre sa mga tao. Samahan mo ako. Okay, samahan mo ako. Okay, bilangin mo muna. Ilipat mo dito. Lipat mo na dyan. Isa, dala-dalawa lang, dalawa. O, bilangin mo ha. Ma- alam ko, marunong ka naman mag-math, no? Yan, wag na nating <laughs> ano yun. Oh. Sige, bilangin mo. Okay, habang binibilang niya. Sige. Ito po ay, kaya po siya nagtitinda, sabi niya, is pang ano lang daw niya, pang baon. Ah, ito po ay pambihira itong mga ginagawa ng mga ganitong bata kasi masisipag. Ah, magandang ehemplo po ito, sana gayahin to ng mga ibang bata. Okay, Dave, no, pangalan. O sige, ha, wag na natin kausapin at baka malito. O ayan, ah, so ang gagawin natin, kukunin natin lahat ito guys. Then ipamimigay natin, sasama siya, siya siyempre, kasi siya magbibigay. So pamimigay natin sa random people kung sino yung may gusto. O, di ba? Sige, bilangin mo lang. Okay, habang bumibilang siya. So mula dito hanggang dito, yan. Sige lang, bilang lang. Huwag kang malilito ha. Ikaw nang bahala dyan, ayos siya nang magbibilang guys. <laughs> Tinatamad ako magbilang eh. Bahala na siya sa magbilang. So bibigay natin sa random people, libre na yan. Okay, parang di na ma- parang tulong ko na rin sa kanya para makauwi na rin siya. Kanina pa raw alas dos eh. Ayan. Wala na. Oh, maliban dyan, balat na yan. So, eto ngayon, Dave, no? Oh, ilan ang nabilang mo?
seventy seventy-four.
Ano? seventy-four pieces. Okay, seventy-four pieces. Magkano isa?
Seven.
seven. Okay, wait lang. Balik na guys ni Dave. So seventy-four pieces to times seventeen. Ay, times seven is five hundred eighteen. Tama no? O, kinupute na namin dito sa cellphone calculator. So ibabalik namin para i mas maraming tao dun. Libre. Yan, ililibre natin. <laughs> Tulungan natin si Dave. Yan, mahirap naman yung uh, kukunin ko, kakainin ko naman lahat. <laughs> Mahirap yun. Uh, libre na lang natin doon. Doon, doon sa park, mas marami doon. Let's go. Ha? Ready na guys? <laughs> Sakay ka na? Wait lang. Wait lang ha, wait lang. Ready na tayo. Sakay ka na. Para libre natin yung mga... Uy! Yan. <laughs> Ayan si Dave oh. O, doon tayo sa park. Okay, doon tayo sa park. Uh, mas maraming tao doon. No? Okay, may supot ka ah. Okay. Ano ang binibigay ni mama mong baon? twenty pesos isang araw daw guys. So, sige. Tara, let's go. Gano'n ka naman, gaya. <laughs> Geng, geng! Ako, umuulan na. Eh, hawak ka lang ha. Hawak. Nako. Paktay. Umuulan. Umuulan guys. <laughs> Umuulan pa naman. Ayan, mahirap eh, no? Pag magtitinda. Pag umuulan, paano yan? Hindi. Ha? Silong-silong lang. O, dito tayo. Libre yan, libre, libre. Promise, libre yan. Okay, Renz. Ayan, si Renz, no? O, yan, no? O, bili na kayo dito sa kanyang sisig. O, yan, no? Mukhang bagong luto. Bagong luto, siyempre. <laughs> O, yan, uh, bigyan mo na. Ilan ang gusto mo? Kahit na ilan.
Tatlo na lang.
Ha?
Tatlo.
O, tatlo. Tatlo lang daw. Bakit? Damihan mo, ah.
Sampu.
O, apat daw. Sige, apat. O, libre yan, libre. Kawin mo ng lima. Sige, doon tayo sa mga ano. Okay, let's go. Lima lang daw eh.
Thank you.
Sa shout out. Salamat, salamat idol. Ayan, uh, ano to? Ano tawag dito? Turon pala, turon. O ilan, idol? Sige, bahala ka na, libre naman. Yan, mga driver nating mga masisipag na driver ng Bulanao, Dagupan. At yun pa, doon pa. Doon pa tayo. Bahala ka na, idol, kung ilan ang gusto mong kunin.
Sige, sige. Dalawa, dalawa.
O sige, dalawa daw. Para makauwi na rin to, tagapas. Estudyante, punta ka doon. Punta ka doon. Doon, doon, doon tayo.
Thank you,
Okay na yan, okay na yan. Okay, salamat. Ingat po kayo sa pagdadrive. Tayo. Sige, kuya. Kuya, turon guys mo. <laughs> Ha, sige, come suna. Oh. Come, libre, libre.
Libre. Oh, dito tayo mga... Sige, bigyan mo lahat. Kahit dala-dalawa. Supot-supot dalawa. Kahit tatlo na lang para madaling maubos. Ayan, dito tayo sa mga customer nila, sila kuya. Ayan, oh, ayan. Para matulungan natin to, ha. Ayan, si Jante. Han, i-ready mo, nanudan. one, two, three, four, five, six. Boss, libre ita. Uy, ni, ni Boss Gayam na ito, eh. <laughs> Libre ita, libre. Merienda. Merienda yan. Okay, kaya ko lang naman tinulungan si... Siyempre, tayo kailangan tulungan natin yung kawawa naman. Naawa rin kasi ako dun sa bata. Uh, hindi naman dapat kaawaan yung mga ganyan eh. Pero, siyempre, uh, ito umuulan. Tapos hanggang alas dos pa. Kanina pa alas dos daw siya. So, ibig sabihin, mainit kanina. Sumulan, no, di ba? Para lang makauwi na siya agad. Okay. Sana tularan ng ibang karamihan ng mga bata. Si Dave, ayan na siya, oh. Kaya. Dave, ayan, ubos na. <laughs> Si Dave ay nakaubos din sa wakas. At magkano yun, Dave? five hundred eighteen. So ano y- ay Dave, uh, ano yung gusto mong sabihin sa, ito na yung pagkakataon mo, anong gusto mong sabihin kay sa parents mo, lalo-lalo na sa kay mama at ah, syempre kay mama at papa, anong anong gusto mong sabihin?
I love you.
Ayan, at ayun lang ba? I love you. Okay, uh, syempre, ayan. <laughs> Oh, wala na rin ako masabi. Okay, napakabait na bata at sana tularan ka ng ibang mga bata. Ilang taon ka na?
Eleven.
eleven years old. Grabe, hangang-hanga ako dito at tinutulungan niya ang kanyang mama. So magkano ang baon mo everyday?
Twenty.
twenty pesos. Okay, sige. Bayaran na. <laughs> Let's go. Okay, uh, nakauwi na. <laughs> Sumakay sa multicab. Ay, hindi ko naman pwedeng ihatid kasi wala kaming helmet. <laughs> Dito lang sa uh, pag highway na kasi bawal na. Pag dito dito lang naman sa palengke, okay lang kahit walang helmet. Alright, uwi na tayo. Sana dumami pa yung mga ganyan bata. Alright.